Nasilyuhan na ang panag-uban sa twenty ka mga pares sa General Santos City human sila gipangkasal ni Mayor Lorelie Pacquiao atol sa Kasalan ng Barangay niadtong Miyerkules, Setyembre sais ning tuiga sa Barangay Labangal Gymnasium. Giorganisa sa local civil registrar ug mga personahe sa Barangay Labangal ang Kasalan ng Barangay kabahin sa pagsaulog sa ika sixty-fourth Foundation Anniversary ug eleventh Kagatbo Festival twenty twenty-three sa Barangay Labangal ang kasalan. Gitimbaya ni Mayor Pacquiao ang mga kinasal ug gipasalamatan ang L C R ug barangay officials aron mahingpit ang kasalan ng barangay. Gitambagan sab ni Mayor Pacquiao ang mga kinasal na magpabilin nga lig-on ang ilang panag-uban. Mas nalipay ang mga gikasal kay dunay gihatag nga pahalipay ang lokal nga gobyerno sama sa bugas ug gamayng tabang pinansyal sa matag pares. Nagpasalamat sab ang mga kinasal sa tanan nga mitabang kanila aron mahingpit ang dugay na nilang gipangandoy nga makasal. Sagad kanila, dugay-dugay na sab nga nag-ipon. Tinguha sa lokal nga gobyerno nga mahatagan sila og legal nga dokumento isip bana og asawa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.